Umepal na naman po etong si Panelo. Bakit kaya ano ho, etong mga nasa paligid ni Digong, mga may dunong naman, attorney, lawyer, pero bakit, bakit nagpapakabobo? <laughs> Bakit bumababa yung kalidad ng kanilang kaisipan, yung kanilang pag-iisip? Ang baba, ang sleazy, ang cheap, kumbaga. Karamihan dyan, or sabihin na natin, halos lahat ng nasa paligid ni Digong, kakaiba talaga. Nagiging, um, nagiging ganito. Yung, yung tipong nawawalan, nawawalan ng bait sa sarili siguro etong mga to. Ano ho, yun siguro yung tamang term. Kasi nga, um, alam niyo naman, baliktad na ang kanilang kaisipan. At binaliktad yan siyempre ni Digong. Ang pinaniniwalaan nilang mabuti at maayos ay yung mga katulad ni Digong na aminadong mamamatay tao, aminadong demonyo, at yun nga, nakakulong. Yung mga nakakulong ang kanilang idolo, katulad din ni Quiboloy. Ito daw na pagsampa ng kaso na ito ni Trillanes kay Bong Go, ito daw ay para lang pagtakpan yung mga kontrobersya nga ng mga uh, flood control projects. Yan daw ang nakikita na daw si Panelo. O talaga ba? Pagtakpan? <laughs> Sino ba ang nagtatangkang pagtakpan yung mga uh, sangkot na yan? Hindi ba't yung mga senators na, kung tutuusin ay mga senators na nagsisilbi kay Duterte, kay Digong, yung mga idolo niyo, Mister Panelo? Paano nangyari na ito rin ay para pagtakpan? Eh matagal na naman itong mga kasong ito na iniha, inihahanda ni uh, former Senator Trillanes. Yun lang kasi, dapat mong intindihin na hindi talaga uusad sa ombudsman ang kasong ganito against Bong Go and Duterte dahil, dahil sa dating ombudsman na itinalaga ni Digong. Hindi ba madaling intindihin yun para sa inyo? Ito yung mga ganitong, etong mga ganitong klaseng statement ng isang attorney, lalo na po ni Pani, Panelo. Ito ay nagpapakita na sila ay desperado na. Wala nang, wala nang pwedeng ibato kay Trillanes, halimbawa. Kasi ang sabi ni former Senator Trillanes, kung meron ka Bong Go na nakikita na mali niyang ginawa, kasuhan mo rin. Gano'n naman. Gano'n ang mundo natin. Kung wala, <laughs> ikaw ang may kaso dahil may nakita si former Senator Trillanes. Ganyan. Ganyan sa mundong ito. Madalas kong banggitin ito na ito yung pagkakataon ngayon na yung napakaraming nabaluktot ni Digong ay unti-unti nang naitutuwid. Oh. At yung mga ayaw magpatuwid, kulungan ang bagsak. Good luck.